Los misterios del Rosario, del Rosario. Y en ellas contemplaremos, y en ellas contemplaremos los misterios del Rosario, del Rosario, del Rosario.
Ang ikaapat na misteryo ng luwalhati, ang pag-aakyat sa mahal na Birhen sa langit.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara lang sa una, ngayon at magpasawalang hanggan, Shenawa.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno.
mga sala.
Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung walang nakaalaala.
Ang ikahuling misteryo sa luwalhati, ang pagkokorona sa mahal na Birhen bilang Reyna ng langit at lupa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio,
lalong-lalo na yung walang nakaalaala.
Reyna ng Langit.
Magalak ka, Alleluia.
Sapagkat
Sapagkat ang minarapat mong dalhin sa iyong sinapupunan, Alleluia, ay nabubuhay na magmuli na gaya ng kanyang sinabi, Alleluia.
Alleluia.
Ipanalangin mo kami sa Diyos, Alleluia. Matuwa ka at magalak, O Birheng Maria, Alleluia. Sapagkat tunay na muling nabuhay ang Alleluia.
Panginoon,
Manalangin tayo. O Diyos, na sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesucristong Panginoon namin, ay minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin na sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria na kanyang ina,
ay makamtan namin ang kaligayahan sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan din ni Kristong Panginoon namin. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
Ora pro nobis. Mater Christe, Mater Divinae Gratiae, Mater Purissima, ora pro nobis. Mater Castissima, Mater Inviolata, ora pro nobis. Mater Intemerata, Mater Immaculata, Mater Amabilis, ora pro nobis. Mater Admirabilis, Mater Creatoris, Mater Salvatoris, ora pro nobis. Virgo Prudentissima, Virgo Veneranda, Virgo Predicanda, ora pro nobis. Virgo Potens, Virgo Clemens, Virgo Fidelis, ora pro nobis. Speculum Justitiae, Sedes Sapientiae, Causa nostrae laetitiae, Ora pro nobis. Vas spirituale, vas honorabile, ora pro nobis. Vas insigne devotiones, ora pro nobis. Turris Davidica, ora pro nobis. Domus aurea, fidelis arca, ianua caeli, ora pro nobis. Stella matutina, salus infirmorum, refugium peccatorum, ora pro nobis. Consolatrix afflictorum, auxilium Christianorum, Regina Angelorum, ora pro nobis. Regina Patriarcharum, Regina Prophetarum, Regina Apostolorum, ora pro nobis. Regina Martyrum, Regina Confessorum, ora pro nobis.
Regina Virginum, ora pro nobis. Regina Sanctorum Omnium, ora pro nobis. Regina Sacratissimi, Rosari, Rosari, ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, peccata mundi, pace nobis Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis.
Atin po ngayong gagawin ang pag-aalay ng mga bulaklak. Maaari pong humanay sa gitna ng tigalawa.
Maria, Ina ni Jesus, ang ating tanang tinubos, itong pong mananako. Sintahin natin igalang, yamang siya'y ating ina. Sintahin natin igalang, yamang siya'y ating ina. Halina, tayo'y mag-alay ng bulaklak kay Maria. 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 Halina at magsilapit dini sa Birhen Marikit, na inang kaibig-ibig, dakilang reyna sa langit. Nang ampunin sa lolohan tayong mga anak niya. Nang ampunin sa lolohan tayong mga anak niya. Halina, Mag-alay ng bulaklak kay Maria. Halina tayo'y mag-alay ng bulaklak kay Maria. Halina tayo'y mag-alay ng bulaklak kay Maria. Halina tayo'y mag-alay ng bulaklak kay Maria. Kaya kami naparito, Aba Inang Masaklolo, paghahandog pananagano, nitong bulaklak sa Mayo. Buwang ito'y mahalaga at lubhang kaaya-aya, pagkat sa iyo, Senyora, nahain sa pagsinta. Itong bulaklak na alay ng aming pagsintang tunay. Palitan mo, Birheng Mahal, ng tuwa sa kalangitan.
Magsitayo po ang lahat.
Alamin ang Birhen, kasing ningning ng buwan. Paalam na paalam, kami ay bendisyonan. Kami ay bendisyonan. Kami ay pagpalain.
Kami ay kalingain, mahal na ina namin. Alamin ang Birhen, kasing ningning ng buwan. Paalam na paalam, kami ay bendisyunan. Kami ay bendisyunan.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon po sa kanilang lahat.